Ah, paano ka nag-start sa showbiz?
Nung ano po kasi nasa Korea pa lang po ako, ano po ako nun, dati po akong ano, varsity player sa Korea. Tapos nag-basketball player po ako sa Korea.
Anong sport? Ah, basketball player.
Ah.
Tapos kailangan ng pera kaya nag-ano po ako nun, nag-factory worker po ako sa Korea. Tapos parang holiday po ata nun, parang nag-ano po ako, nag-vacation po sa ibang lugar sa Korea.
Mm.
Tapos parang may nakalapit po sa akin na ano, sabi sa'kin ang ganda daw ng mata ko.
Hmm.
Parang dun po ako nasimulan na pinasok po ako sa isang ano, parang agency po siya sa Korea.
Hmm.
Opo, tapos yun, dun po nag-start na VTR po ako, binigyan po ako ng mga workshop-workshop sa ano, sa Korea tapos hanggang sa nakuha ko po yung unang project ko po ng commercial sa Korea, ta's nagtuloy-tuloy na po.
Anong commercial yun?
Ano po siya, eh, sa about sa online games, pero ano po siya ay hindi Play Store app, mismong Play Store tsaka yung PS4 po na ano, di ko na pwede sabihin yung brand.
Hmm.
Oo.
Ah, sige.
Opo.
Tas kailan ka nag-move dito sa Philippines?
Ay, sorry po. Opo.
Kailan ka nag-move dito sa Pinas?
Ano po, actually po na ano kasi last year, kakatapos lang po kasi ng ano, sumali po ako sa Korean ano, reality show. Nag-reality show po ako sa Korea parang 1 month, parang PBB po siya.
Hmm.
Tas 1 month po ako dun walang labas, walang lalabas sa loob ng bahay. Ang tawag ko nga po dun ay bahay ni Oppa.
Uh-huh.
<chuckles> Oo.
Ano siya, anong pangalan ng show?
Ano po, nakalimutan ko. COSRX yung brand po ng mukha.
Oo, yung
Hmm.
COSRX ano, reality show.
branded siyang show.
Opo, parang everyday po kami like day 1 to day 30 po kami, na araw-araw po gagamitin.
Benta ka ng balat mo.
Opo.
So yung father mo yung Korean?
Mom ko po.
Ay, mom yung Korean.
Opo, ano po siya, half percent, half po yung mama ko, so nasa 25% po ako, parang gano'n po.
Pero half Filipina na rin siya.
Ah.
Opo, mom ko po.
Tapos ngayon
Yung dad mo pure Filipino?
Opo.
Pero dito ka pinanganak?
Dito po. Tapos opo, pag-graduate ko po ng elementary, dinala po ako ng mama ko sa Korea.
Tapos nag-move ka lang sa Korea?
Dun pa rin yung mama mo?
Hanggang ngayon po, opo.
Hmm.
Sample naman ng Korean, ano bang pwede ka ba magpakilala in Korean? Sabihin mo kung pangalan tsaka anong ginagawa mo.
Sige po. 안녕하세요. Ba't nag-Korean, nag-Tagalog ako.
<chuckles>
안녕하세요. 제 이름이 김선우입니다. 반갑습니다. Ayun po.
Oh, saan ka sa Korea naka-base?
Ano po, sa Daejeon.
Sa Daejeon.
Opo.
Tapos nung ano, nang bumalik ka dito, ano yung unang project mo?
Actually po nung ano, pag-uwi ko po ng ano, ng pagkatapos po ng reality show, parang na-depress po ako, di ko na alam gagawin ko.
Hmm.
Sabi ko, hindi po kasi ako nakapagtapos ng pag-aaral, sabi ko, parang depression, homesick. Sabi ko parang gusto ko i-try ng isang taon sa Pilipinas.
Hmm.
Itutuloy ko yung pangarap ko mag-artista, parang gano'n po. Tapos yun po, umuwi po ng January 3.
This year lang?
This year po, January 3.
This year lang?
Sabi ko ita-try ko na isang taon. 'Pag wala po mangyari sa akin, balik po ako dun. Parang gano'n po yung plano ko. Tapos yun po, hanggang sa February, Na may narinig po akong audition ng Showtime, parang ano lang, parang guest-guest lang daw po na ano, segment nila.
Mm.
Opo. After po nun nag-guest ay nag-ano po ako, pagtapos po nun dun na nag-start na nakita po ako ng staff po ng ano, ni Tito Jojo Veloso po. Ta's kinontak po ako na ayun gusto ko daw po i-try mag-audition parang ganyan.
Hmm.
Dun po nag-start na ano.
So, siya yung manager mo at the moment si Jojo Veloso?
Opo.
Ah.
So, yung pagpasok mo sa Vivamax, siyempre alam natin daring, di ba? Hindi ka ba nabigla? I mean, may background, nag-train ka pa ba umarte?
Actually nung una po hindi ko po alam na hubad-hubad pala yun. Kasi wala po talaga alam sa Vivamax nung una.
Ah, okey.
Naririnig ko rin kasi akala ko yung ibang site, akala ko yung gano'n.
Hmm.
Pero nung nalaman ko po na yun, okey po. Pero actually nag-audition po di ko alam na ayun yun. Vivamax pala yung auditionan ko.
Okay ka naman doon? Hindi ka nabigla? Hindi ka naman napa-back out?
Mga ilang buwan po siguro bago magka-project parang nagdalawang isip po ako na kakayanin ko ba, parang gano'n. Kung what if sa mismong shoot na bigla akong mag-ano, give up. Kaya yun po, sabi ko na ano, kakayanin ko naman po. Kinaya naman po. Ayun.
Ano yung first project mo sa Viva?
First project ko po is nag-ano po ako, cameo po ako sa Wanted GF. First ano ko po yun.
Wanted GF.
Tapos yung next, nag-lead na po ako sa ano, sa Dirty Ice Cream. Opo, sa Dirty Ice Cream.
Hmm. Kasi parang naalala ko kasi yung pangalan mo, eh, na dun sa Viva Cafe.
Opo.
Dahil
Nagka-presscon kasi siyempre iba nga yung pangalan mo kaya parang Korean ba siya, Filipino? Kasi kung titignan ka mas mukha kang Filipino.
Opo.
Kapag nasa Korea ka ba, do you get that a lot na parang mas mukha kang Pilipino?
Opo, parang ano po, parang sinasabi din ng mga ano, parang di halata na Korean ako, parang gano'n.
Ah.
Kaya mas proud naman po akong Pilipino ako, eh. <chuckles>
lumaki ka ba sa Pilipinas o bakit fluent ka in Korean dahil sa pagtira mo?
Opo, paglipat ko po ng Korea.
Ilang taon ka sa Korea bago ka bumalik?
10 years ay hindi, magte-10 years po dapat ngayon. 9 years half, gano'n po.
So nakikita mo yung sarili mo na magsistay na dito mukhang
Sa ngayon,
Hindi pa
pinapakiramdaman mo pa.
opo.
sure. Pero may mga ano ka ba, meron kang upcoming projects?
Po?
Meron kang upcoming projects?
Kakatapos lang po nung shoot namin, kakapalabas lang po ng Pukpok nung November 22.
Ay, yung Pukpok.
Kahapon po, ay 20 kahapon, opo, kahapon lang po.
Kahapon, no? Ah, tonight, today lang.
22 po ba ngayon? Opo.
Oo, today nag-start.
22.
November ngayong araw po pala.
Ah.
Opo.
So
So, wala pang follow-up nung
Di ko pa po sure pero may nag-ano po sa'kin na first week daw po ng December, Vivamax din po.
Hmm.
Opo.
so far, anong nami-miss mo sa Korea?
Mom ko.
<chuckles>
Mom ko tsaka yung mga pagiging workaholic ko po sa Korea. Opo, yun po. Actually, this year po akala ko kasi ewan ko pwede sabihin yun, ah, ayoko dapat sabihin, eh, pero nabanggit lang sa isip ko, about sa PBB po.
Ah, gusto mo mag-PBB?
Gusto mo
Nag-audition po ako nung this year po.
Ah.
Ah,
Ayun nga po, umabot ako ng hanggang final ano, casting ng ano, audition. Dahil nga dun
dahil sa background mo in ano.
dahil may contract daw.
Ah,
Ah, okay, hindi
Opo.
I see.
pwede.
Malay mo
Ay hindi ko po sure kung tama pero may nagsabi lang po sa'kin na staff po nila na gano'n, tinanong ko po na ano.
I think bawal nga kapag may kontrata.
Oo.
Opo.
Sana kung meron pong celebrity edition, sakaling may audition sila pwede mo po i-try.
Gusto mo talaga mag-PBB? Nanonood ka na before?
Actually, umuwi po ako ng Pilipinas para sa PBB.
Dahil alam mong may audition.
Opo. Ay hindi pa po alam nun pero ang sabi po nila this year daw po. Opo.
So, talagang pinaghandaan mo siya.
Opo.
Anong edition ang naaalala mo na pinapanood mo ba noon?
The best po sa'kin is ano, Otso.
PBB
PBB 8,
Opo.
8.
bago lang yun, eh, medyo recently maraming batches yun.
Opo. Opo, 4 na batch po yun.
Talaga nakasabay mo.
Nung Otso lang po tapos ngayong taon, kasi halos lahat ng nasa loob po kasi ng PBB ngayon nakasabay ko sa audition.
Mm.
Halos 7 po ata sa nila, sila Fyang, sila Jarren, sila po lahat.
Ah, kakilala mo na.
Ah, okey.
Sa isang ano, audition lang po kami.
Nakasabay mo sila Fyang, sila Jarren.
Opo.
So, sa susunod na season, gusto mo pa rin sumubok kung halimbawang wala ka?
Sana sana hindi po natin alam, opo.
Hmm, sa Korea ba mahirap maging ano, maging artista?
Actually po, napakadali lang po sa Korea, eh, hindi naman po tulad sa Pilipinas kasi dun po kasi sa Korea, kung gusto mo mata-try po talaga.
Hmm.
Yung audition po nila hindi naka-base kung sikat ka hindi. Nakadepende po sa acting skill po talaga.
Hmm. Ah, talaga.
Opo. Kaya nung pumasok po isang beses, ay nakuha ko po yung isang movie na ano, ng Netflix po, K-drama. Nag-ano, cameo din po ako ng ano, malaking K-drama po sa Korea. As foreigner na asawa, bata
Pwede mo ba sabihin yung title?
Opo, ano po yun, Love, Marriage and Divorce po.
Love mo na o napalabas na ba siya?
Season 2, oo. Opo, last year ano lang 2019 po yun bago mag-COVID.
Bago lang yan.
Oh, ang galing pala.
Opo.
So, ibig sabihin, papasok, madami ang nangangarap kasi na makapasok sa Korean drama scene. Eh, ikaw na marunong mag-Korean, tapos nandun ka na, hindi mo ba kino-consider
Oo.
Dun lang mm.
mag-audition pa?
Actually, gusto ko nga po mag-audition nang mag-audition kahit saan po kaso nga lang dahil may contract na, hindi na po magawa.
Ah,
Dami na pong
Hmm, tali ka pa sa contract.
contract sa Viva.
bawal, opo.
Ah, gaano katagal ang contract mo?
Hmm, ayun po di ko alam.
Ah, hindi mo alam.
Ay, hindi mo alam.
Opo, sabi po 5 years daw po.
Hmm.
Opo.
Pero in the future, mag-audition.
Opo, sana.
Malay mo yung first ay hindi, maraming mga Pilipino naman 'di ba sa Korea na nagiging part ng mga K-drama.
Opo, last audition ko po kasi nung Cinemalaya po.
Pero Hmm.
Nag-try po mag-audition, eh, ewan ko po sabi po kasi may bagay daw po na role sa'kin sa ano, ayoko sabihin muna yung title pero baka di matuloy, eh. Baka di matuloy, opo.
Ah, sige. Pero ano na lang, parang kung ikaw pipili ng isang artista magiging, kasama mo sa isang project, pelikula or siguro series, sino yun?
Sa Pilipinas po ba I mean or Viva or sa ano po?
Oh, Pilipino. Oh, sige sa Viva na lang or basta Pilipinong artista.
Sa'kin po si ano siguro, nagagalingan ako umarte kay ano po, kay Andrea Brillantes po.
Andrea Brillantes.
Parang ang galing niya po mag-ano, feeling ko 'pag nag-work kami madami po siyang matuturo po sa'kin, parang gano'n.
Hmm.
Parang as a partner po ng marami ng natrabaho po, parang gano'n. Marami ng experience po sa gano'n.
Alright, sige, salamat.
Opo.